Na alam mo naman, ako'y <laughs>
Kikiligin.
Di siya
Yung kanta ni Jelly, parang oil, yung parang kinakausap niya.
Nung araw, nung panahon namin, ganun ang siste. See, it's like when you flirt, you give them a look, but you won't be the one to approach the guy.
Yes. Yeah.
So, ibig sabihin, hindi kayo handa na masabihan kayo ng mabasted.
Pero feeling ko, ganun din naman ang mga
Nababasted kayo.
Hindi na yata uso ang word na busted ngayon.
lalaki noon. Pero, oo.
Kasi remember the word nowadays, friend-zoned.
Open relationship, tapos meron minsan may throuple.
Ano yung throuple?
Three people in
Throuple is so near trouble.
Throuple. Yes.
<laughs> Yes.
Kasi trouble talaga siya.
Oh my God.
Oh my God!
Tayo?
Ano, paguluhin ang sitwasyon.
Oo, it's either tayo, hindi tayo, or friends tayo.
Grabe, ang complicated!
Ay, wait, wait, wait.
Alright, so this is the part 2 of Nung Panahon Namin. So umpisahan kagad natin sa kanta.
Eto, kanta.
Of course, Jelly.
Pakinggan nyo na lang.
Kantahin mo!
<laughs> Oh, gusto mong gawin. Oh, lumapit ka.
Lumapit
<laughs> Kung gusto mo akong halikan.
kung gusto mo ako.
Naalala ko, Jelly, pag kinakanta mo yan sa TV, paano?
Hindi na.
Meron niyang ano eh, meron niyang dance step eh.
Sasaway.
Dali!
<laughs>
Alam ko may dance step yan.
Kung gusto ko rin. <laughs> Diyos ko Lord. Na alam mo naman, ako'y kikiligin.
Alam ko may ganun-ganun pa yan eh.
Sige. Oo.
Diba?
Pero gusto ko lang malaman nyo na uso ulit yung outfit ko.
Lumapit ka.
Oo.
Akong yakapin kita.
Yung mga high-waisted na pants, diba?
Okay, let's move on na.
Sasaway. Hindi, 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 hindi.
Let's talk na.
Ay, hindi pa daw.
Pag-usapan to.
Yakapin ka rin. Alam na alam mo naman, ito'y gusto ko rin. Okay, let's move on.
Alright.
Ah, move on na tayo.
So, bakit? So, bakit ito o bakit yan ang ating kanta?
Bakit ito ang Oh, bakit nga ba?
Kasi noong mga panahon na yon, nagkaroon ka ng album.
Yes! And so, album, ito na naman yung topic natin, di ba? Yung panahon namin.
Panahon namin.
Namin.
Okay.
And we're back. Ito na naman po tayo sa Wala Pa Kaming...
Title!
Ako po ay si Candy.
Title!
Ako po si Jelly.
Yay! Ako si Carmina.
Ako si Janice.
Okay, mabalik tayo.
Balik tayo.
Meron kang album, not just
Anong title ng album mo?
Album, ano,
Gelli de Belen?
Jelly.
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 Okay. So, ang carrier single <laughs> ay O Lumapit.
Oh, lumapit ka.
Dati kasi, pag nag-album ka, or basta, album matawag nun eh.
Mm.
Pag nag-album ka, yung isang album nasa isang cassette or sa CD, tapos you have at least 6 to 8 to 10 songs, 6 to 8 to 10 songs.
Yes, oo. Mhm.
6.
Hmm.
Jelly, wala pa yatang CD nun.
Okay, cassette.
Cassette lang, cassette,
Pag
Cassette lang
oo.
nag-cassette ka, 6.
our album kung
Yung plaka?
plaka ka pa yata eh.
Hindi,
O hindi naman siya umabot sa
hindi,
hindi ako umabot ng plaka.
plaka.
cassette lang siya.
Cassette lang ako. 6 to 10 songs, tapos may
Mm.
So meron
carrier single ka kasi yun ang ilalabas mo.
Yun ang
kang six songs.
Malamang.
more.
More. Baka it could have been 8.
Kasi ano yun eh, back to back yung cassette, side A, side
Side A, side B.
Wow!
Yun, kasi naririnig natin na may mention ng side A, side B.
Right.
Kaya nga may side A noon na banda, di ba?
Na band,
Yes,
Pero
yeah, because of that.
oo.
parang kasi hindi na alam ngayon ng generation masyado na meron noong side A, side B.
Kung bakit side A, side B.
Oo, at saka ano ba yung cassette tape, 'di ba?
Oo.
Unless ako kasi kinukwento ko sa mga bata, 'di ba?
Ah, wait, cassette tapes are making a comeback for underground music.
Ay, kasi yung mga vinyl, yung mga LP 33 <laughs> ay nagbalik talaga.
Wow! Mm. LP, oo. Oo.
Oo.
Yes.
At saka may mga nagko-collect talaga ng mga ganyan, 'di ba?
Oo.
Oo
Yes.
Yes.
naman, oo
Si Ogie nagko-collect.
Ah,
naman.
Ang dami niya, ang dami niya.
really? Wow!
Ano ba ang importance nung music na yon? It's had the best music, I must say.
That era, I find that the 80s and the 70s had the more meaningful music
80s. Mean at saka even the ano, even
Yung
and
the yung
lyrics.
the lyrics and the musicality.
lyrics at saka yung anong tawag diyan, yung tono.
Tsaka yung tono.
The melody.
Yung it's so catchy, yun melody, it's so catchy na parang kahit na hanggang ngayon, 'di ba even our kids, gustong-gusto rin yung mga 80s na music. Kasi parang mas nafi-feel mo siya, 'di
Yes.
Tsaka kumakanta talaga sila.
ba? I know.
'Di ba?
May hook siya.
Hindi siya auto-tune.
Yes.
At saka tinan mo,
Yes!
Hindi siya.
yung kanta ni Jelly, parang oil, yung parang kinakausap niya.
May
Meron siyang
Yes, oo.
communication factor.
Correct.
Yeah.
Hindi lang niya kinakanta.
pinatutunguhan. Kasi, di ba maraming ano ngayon, kanta ngayon na para ang lyrics ay pabalik-balik lang.
Oo.
Alam mo yun, naintindihan
Oo.
Pero yun ang uso.
mo ako? Yun ang uso.
Yun ang
Yeah.
Right.
uso, di ba? At saka wag, okay, sabihin lang natin na hindi naman po talaga ako talagang isang mangangawit. Pero nung araw, makakanta ka lang, pwede ka na mag-album.
Correct. At saka nauso kasi yun eh.
<laughs> Yun ang uso ng araw.
Hindi, nauso kasi yun eh. Nauso kasi dati yun na, oo nga naman, pwede ka, makakanta ka lang, eh, pwede ka na, ba, bakit naman, wala namang bawal, di
Pwede ka na mag-album.
Bakit?
ba?
Tsaka nasa Viva Records ka, no?
Ang
Oo.
<laughs> Natural
taray!
Oo.
kakanta ka. Nasa Viva kami, Viva Records.
Sandali lang. So, anong ibig sabihin ng song mo? Malandi ka ba doon?
Eh, okay, so ito, pag-usapan natin, yung O Lumapit Ka is a song from the 70s. Ang kumanta
Yes, but it's
Okay.
talaga niyan ay Hot Dog.
original Hotdog. Si Ella Del
Okay.
Si Ella Del Rosario.
Rosario.
So, nirevive yan in the 90s nga as O Lumapit Ka. Ang O Lumapit Ka, parang itong kwento niya, O Lumapit Ka kung gusto mo akong halikan, di kita sasawayin. So, nung araw, di ba, it's like
It's giving permission.
Yes.
when you flirt, you give them a look, but you won't be the one to approach the guy
Yeah.
Yeah.
Mm.
and make the first move. So let's go back to that time.
Yes, oo.
Nung araw, nung panahon namin, Ganun ang siste. You will flirt or you will show that you are interested, but you will not make the first move.
Pero hindi ikaw ang
But I think hanggang ngayon ganun pa rin naman yata ang mga babae.
May ganun, gusto ko malaman, ganun pa rin ba ngayon?
I don't know. Se, ganun pa rin ba?
Hindi, I'm sure may mga babae na
Or mas pwede?
Hindi. Iba, depende kung nasaan ka, depende kung sino ka.
may mga babae na pwede mag-first move.
Pwede and acceptable naman.
Ah, acceptable din
And now it's
Guys,
naman.
acceptable.
kayo, do you like it? I mean, do you appreciate that na you won't have to make the first move? Type nyo yon? Ito ang tanong ko. Kapag sila nag-make ng first move, does it not turn you off?
Hindi ba siya parang ano, parang easy
Sobrang
Parang ang easy?
to get?
aggressive.
Hindi, you did not work hard for it?
Hindi niya maiisip na easy to get?
Parang unique sa'kin.
Unique. Parang meron siyang ano,
So may something pa rin. It's
Ah,
It's unique.
still parang,
okay.
It's
okey.
Interesting.
not the norm. When it happens, it's actually quite cute.
Feeling ko nga mas pabor sa mga lalaki. Kasi parang unang, hindi, kasi nga, oo, kasi parang, ay, ibig sabihin type ako, di go na.
Less work. Oo. Less ka ba?
Hindi yung, diba usually, diba yung mga lalaki kasi diba parang liligaw, hindi mo pa alam kung ta-type ba ako o hindi. At least ito, pag gumawa na ng first move somehow, baka,
At saka parang ngayon, based sa, I talk to a lot of people, kunwari nasa taping kami, gano'n, narinig mo yung mga kwento.
Yes.
Apparently, if they make a lot of effort, dapat game na.
Oh, apparently what? Oh.
Hindi na kagaya ng dati na tatanggapin mo kung halimbawang sabihin, "Ay sorry, friends lang tayo."
Ah, so it parang you parang sort of lead them on pero pag you say and
oo, or hindi kita
Oo, ngayon ang tawag dun ay paasa na.
paasa.
Paasa na. Pagka nililigawan ka na, ine-effortan ka na, parang it's an time na lang, oo, parang gano'n.
Kayo na.
Hindi, pero ang tanong ko, di ba yung parang sinasabi mo, parang ine-expect nung guy kapag nag-effort na, kailangan ang ending ay maganda. Ibig sabihin kayo na.
Because before, things used to be defined, 'di ba?
Kayo na, oh, wait, kayo na or may sex?
Baka,
MU na.
Eh,
hindi.
Ah.
So, yung, okay, pero ang tanong ko, gaano katagal yung courtship na
Parang something, papunta na sa ano, papunta na sa tayo na.
May courtship ba ngayon?
dapat, oh,
meron pa naman
Parang
meron pa rin naman, meron pa rin naman.
siguro.
Okay.
oo.
Pero iba lang.
Iba lang siguro baka nung time natin, mas medyo mas conservative
Iba lang. Iba lang kasi
Dapat ata may kasama tayong bagets dito para nalalaman natin.
ng konti. Although, oo nga. Alam mo si Cassie, sabi niya gusto daw niya mag-guest dito kasi kinuwento niya sa akin na gusto niyang mag-guest.
Oh.
Sinabi ko na may podcast tayo. Sabi ko, sige.
Sige nga.
Sige, guest nga natin siya.
Para POV ng generation nila.
Nandiyan. Tapos next time naman yung mga anak ko, pag nasa
Yes, oh.
Yes!
Canada ako, magganto tayo para
Oo! Right.
Oo.
pag-usapan natin kung paano naman sila magligawan doon.
Correct.
dapat pala sinama ko na yung dalawang anak ko 'no?
Correct.
Ah, kasama mo na nga sila.
Tama!
Next time sila naman kasama na.
Oo nga. Next time.
Oo.
Okay.
Oo.
Oo, para kasi magkakaiba sila ng ano, ng edad din, 'di ba?
Correct.
Tama.
Mm.
Pag gusto niyo ba isama si Quentin para malalong gumulo to?
Ay, mas masaya tayo, 'di ba?
Iba pa yon. Iba pa ang topic natin nun.
<laughs> Gusto niyo ba?
Ang topic natin nun, dancing at saka singing.
Yes. Joy, joy, joy.
Ng joy, joy, joy.
Ayan.
Sigurado ba kayo para magkakaintindihan tayo dito?
Oo, pero kasi courtship is really so different already.
Yeah.
Can you tell me how do you know this and what is so different? Kasi mga anak, okay.
Only because you talk to a lot of people, eh.
Hindi, I think ang sinasabi ni Ate Janice is different because nga, before, pag nagligaw or nag-effort ang lalaki,
Pumupunta sa bahay, hindi ba? May go sa
Yes.
pag hindi automatic, kayo.
bahay.
May chance na magsabi ka ng no.
Pero ngayon,
Parang ngayon, courtship is as good as yes.
yon ang sinasabi
Ah.
Kasi nga you allowed it.
niya.
Kumbaga sa babae, parang kasi parang as good as yes. So, ibig sabihin, since nililigawan mo na ako, tapos hindi naman kita pinigilan, so ibig sabihin type din kita.
Ibig sabihin, gay, oo.
Kasi
Parang ganon?
Which is what it,
narinig ko doon sa
Okay.
gano'n naman din talaga.
isang kausap ko, ang sabi niya, di nga eh, isipin mo, laki ng investment ko, tapos wala naman pala.
Wala din.
So ibig sabihin, dapat, ngayon, pag for example, yung guy,
So, iba na nga. Iba na nga.
A courtship is like as good as yes.
ume-effort, yes, pag ume-effort, tas hindi mo type, no aga, I mean, huwag ka nang ume-effort.
Oo, kasi hindi kita type.
Stop, stop, quiet ka na dyan.
Oo.
Oo.
Eh, paano kung kunyari ako, hindi ko pa alam?
Oo nga, diba? Paano kung getting to know each other pa lang kayo?
Parang kasi lagi sila naghahabol sa oras ngayon eh.
Can I just also point out,
Ah, nagmamadali kasi. Tama.
Parang,
can I just also point out,
Kasi nga wala silang patience. Anyway.
exactly, patience is an issue.
but can I just also point out na nung araw, nung panahon natin, they call on the telephone. And then they cannot call after 10 p.m. Yung mga ganon
May
Oo, pag
rules.
curfew.
dinner time.
At saka walang text.
Right.
Ang pinakatodo na nito, beep.
Pag kumakain, di ba pag kumakain,
Bawal.
Call later.
hindi pwede, call later kumakain.
O kaya may angelus.
Yes. Oo, 6 o'clock? 6 o'clock ba yun?
O kaya nagro-rosary. May mga
Oo.
Eh, yung sa'yo,
ganyan eh.
Oo.
Ano yung sa akin? Ano yung sa akin? Hindi ko alam. Hindi ko alam eh.
Bakit may tumawag na
si
Hindi ko alam.
nag-rosaryo kayo?
Dogs tumawag sa bahay.
Oo.
Tito Dogs? Oh, bakit?
Oo, eh yung help namin noon, sabi niya talaga, ay, <laughs>
Ano nangyari? Ano?
Ano?
tawag na lang kayo uli, nasa banyo tumatae.
Si Mami yung hinahanap niya. <laughs> Sabi. Tito Dogs ba yun?
<laughs> Tapos sabi ni Dogs, iha, huwag ganun.
<laughs>
Oo, huwag mo na sabihin ng mga information.
Kasi paano kung manliligaw o boyfriend ang tumatawag kay Jenny?
Ah, ako yun? Ako yun? <laughs>
Oo, sabihin mo na lang, tawag na lang po kayo uli, may ginagawa.
Uy, nakalimutan ko rin.
Oo.
That's so funny.
Oh.
How could I have forgotten that? That's so funny.
<laughs> Sabi niya, tawag po kayo uli. <laughs>
Tumatae.
At least very clear. Very clear naman kung anong ginagawa ni Jelly noong mga panahon na yon.
At least, hindi talaga pwedeng madistorbo.
Ay, hindi talaga.
Oo.
Di ba?
Diba? Kasi mahirap.
Honest lang talaga siya.
Pero can you imagine?
Mahirap sumagot ng telepono habang tumatae.
Kung manliligaw yun.
Nakakahiya. Pero ito, like this conversation, years ago, we wouldn't even dare say that word, di ba? Kasi parang may hiya pa ng konti.
Oo.
Pag napupupo ka?
Actually, ngayon nga, oo.
Oo.
Oo. Actually, oo nga.
Eh ngayon kasi ang tatanda na natin parang normal na siya eh, di ba?
At, hindi, tsaka yung oo. Oo nga, oo nga.
Parang, pero pag bata tayo, di ba?
Oo, ganun.
Yeah, I went to the bathroom, did number 2.
Yeah.
Oo, di ba pwedeng oo.
No, hindi mo sasabihin yung number 2. CR lang ako, I just go to the bathroom.
Oo, CR. Oo.
Oo.
Wait, is it because of our age or because of the
Pero ngayon,
I think it may be because
generation now?
I think it's both.
of our age.
At because of our age?
Before our age.
Kasi parang si Cassie, parang di rin naman siya nahiya. Sabihin lang niya na, generation din yata.
I think it's generation also. Siguro ngayon kasi mas accepted na
Mas open sila?
Yeah.
natin na it's <laughs> normal.
Na normal yun. Yeah.
Sabagay kasi, baka kasi nung araw ang girls parang dapat prim and proper, whatever.
Normal na pumupo.
May pa-Maria Clara effect pa tayong naiisip-isip.
Bakit pag Maria Clara hindi pumupupo?
Hindi natin sinasabi.
Hindi natin sinasabi.
Hindi natin sinasabi.
Hindi pa ganun ka-outspoken ng mga babae before.
Medyo ano pa,
Oo.
So anyway, that's going back to that, yung panahon natin, kailangan tatawag sa telepono, kailangan aakyat ng ligaw,
okey. Mm. Sa
Effort. In other
may effort,
bahay.
words, ang makikita mo dapat ay effort.
yung gano'n. Oo.
Mm.
Ngayon kasi parang iba na yung playing field.
Iba na, eh, oo. Yeah.
Hindi mo naman masisisi na nag-iba na ang lahat kasi we also have to change with the times.
Correct. Yes, isang text nga lang, 'di ba?
Aminin na natin yan.
Aminin niyo yan. Accessible.
Diba? Naghahanap ng assurance.
Naghahanap ng assurance.
Sino? Ang lalaki?
Ang lalaki?
Talaga?
Talaga?
Assurance sa ano?
Na gusto sila?
Paano kayo, paano ma-assure?
Maa-assure.
Yan. Paano mo,
Paano kayo maa-assure na gusto kayo?
Alam mo kung nasaan?
sa umpisa pa lang?
So pag sinagot ka na.
Ah.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang, sandali lang. So, hindi kayo mangliligaw pag walang assurance na sasagutin kayo?
Ganon?
Ganon?
Ganun yung generation ngayon.
Oo.
Ah.
Parang ganito, kailangan alam ko ng bet ako.
Ah, so ibig sabihin, hindi kayo handa na masabihan kayo ng mabasted.
Pero feeling ko, ganon din naman ang mga
Naba-busted kayo?
Hindi na yata usong word na busted ngayon.
lalaki noon. Pero, oo.
Kasi remember, the word nowadays, friend-zoned.
Oo, hindi busted.
Yeah, oo.
Oo, <laughs> friend-zone.
<laughs> Friendzone.
Hindi, kaya ang feeling ko ha, feeling ko kasi 'pag naririnig ko sa kambal, nagiging friends talaga muna, eh.
Oh.
Which is I think, yun naman talaga dapat ang
Depende ata eh.
Depende.
dapat.
Feeling ko
Wait,
Ako kasi para
depende.
sandali lang. Merong may nag-comment.
Depende.
Dapat may label. Anong ibig sabihin ng dapat may label?
Ano ibig sabihin nung dapat may label?
Kung magjowa
Kung friends ba tayo, MU, kung tayo. Kasi 'di ba may mga iba na parang walang ano, walang label.
or anything goes. Ayan,
Oo, although
Ang
may dating.
uso ngayon ganyan.
hirap-hirap ng mga gray area na ganyan eh.
Uso yan ngayon, uso yan,
Dami na kasi ngayon.
Yan ang
Dating, meron
uso yan.
nakakasakit ng ulo, nakakasama ng ugali.
pa. Exclusively dating and non-exclusive.
Oo, oo.
Pwedeng exclusively dating kayo, pero hindi kayo. May ganon. Tama? O yun ang sinasabi nila. Yun ang sinasabi nila ngayon.
So ito na, ito yon, ito yon. You only see the
Naiintindihan mo ako?
Hindi ko na naiintindihan ng maraming
certain guy, but really, it's not, it doesn't mean kayo.
Oo.
Okey, kung gano'n,
Ah, may ganon.
So parang walang
kung gano'n
ano ang
commitment.
o hindi.
pwede sa relationship? Anong nagaganap?
So parang ano lang, walang commitment. Ayan o, walang commitment. So walang commitment.
Pero, you cannot see other guys?
Eh, kasi exclusively dating, eh.
Exclusively dating.
No, I think ganito, ha, kasi parang
Gusto lang na make a company.
Teka, teka. So pag exclusively dating, may sex o wala?
Gusto lang ng kausap.
I think nasa pag-uusap na lang yan because ang maganda lang dito sa generation nila, kahit sabihin mong may label, walang label, exclusively dating na hindi kayo, at least you both know where you stand.
Oo, may sex yun. Kaya naging exclusive.
Kung nagsa-stand yung relationship nyo.
Is it specified?
Whereas, I think,
Eto yun, o, tinan mo. Yung sinasabi ko kasi sa inyo kanina na exclusively dating, pero hindi kayo, wala yung commitment.
Oo.
Gusto lang ng kausap.
Gusto lang niyang kausap, minsan may sex, minsan wala.
Exactly.
Depende.
Yun nga, nasa pag-uusap ninyong dalawa. Basta ang importante,
My God.
That's it.
exactly. Ang importante, nagkakaintindihan kayong dalawa. Kasi yung generation natin, it's either tayo o hindi at yung MU. Diba? Yun lang naman yung choices nun eh.
So bakit mas
Tama, tama.
Yun lang.
marami nagbe-break ngayon? Kasi ang daming kailangan <laughs> pag-usapan.
<laughs> Ang daming label na kailangan i-assess,
Kailangan pag-usapan.
Diba?
i-define, tapos i-ano.
Pero ang maganda na lang, mabuti lang din sa kambal, hindi sila agree sa ganon. Kasi mas gusto nila, it's either tayo, tayo, hindi tayo, hindi tayo.
So may label.
Tapos, oo, it's either
Pag-usapan na natin sakto ano ba to.
Wag na natin pa, ano, paguluhin ang sitwasyon.
tayo, tayo, oo, it's either tayo, hindi tayo, or friends tayo.
Grabe, ang complicated!
Ay, wait, wait, wait. Open relationship, tapos meron minsan may throuple?
Ano yung throuple?
Three people in
Three people in a relationship.
Seryoso ba to?
So, iba na nga. Iba na nga kung
So, is it a word? Is throuple a real word?
al-
Word?
I have never heard
alam na nila. So, triple na couple. So, instead of saying couple, because couple dalawa, so ito, since tatlo tayo, throuple.
throuple.
Throuple is so near trouble.
Throuple.
<laughs>
Yes.
<laughs> If you, yes.
Kasi trouble talaga siya.
Oh my God.
Oh my God. Eh, di ba?
Pero I think, Ate Janice,
Walang selosan yung throuple na yan?
If you're a throuple, there must be trouble.
yeah.
Di ba?
Imposible.
Pero I think, Ate Janice, baka din naman nung generation natin, meron din namang nagaganyan na hindi lang tayo aware kasi hindi naman tayo ganun to begin with.
Na hindi lang natin alam.
I mean, we're not judging, but like I said, no, baka nga meron na sa generation natin dati na hindi nga lang yung word na throuple. Hindi ko alam kung anong word.
Hindi ako makamove on eh.
Pero baka may ganon. I don't know. Hindi ko alam.
So, hindi natin sinasabi na, okay, ulitin natin na, hindi natin sinasabi na,
No, it was better before. It's just that we just lived a different
Yeah. Iba lang. Yeah, generation.
yes,
kind of,
Oo.
oo.
we lived through a different kind of courtship.
Yeah. Are we just really old? Or is it the
Mas,
Hindi, yun lang kasi, yeah, kasi yun ang kinalakihan natin.
change? Is it the evolution of relationships?
Yun kasi yung kinalakihan.
it doesn't make it better. It doesn't make it worse. It's just different.
It's just different.
I guess, along with the times, iba yung needs
Yeah.
Nag-evolve din talaga.
ng, nag-evolve, tas iba yung needs ng generation ngayon sa needs ng generation natin. We have to consider at that time, wala pa naman yung mga internet, wala pa yung mga cellphone.
Wala pang cellphone. Wala pang
So, iba ang means of
Social media.
Alam mo, I think kaya nagkaroon ng throuple because of time.
social media, iba ang means of communication natin noon eh.
Because people now are more, yes.
busier.
So, kailangan tatlo tayo?
Oh, kasi baka hindi available yung isa. Feel, <laughs> hindi kaya?
Hoy, hindi pwede maghintay?
Hindi, hindi ko talaga alam.
Kaya nga, so it all boils
Sabi mo nga
Para,
down to patience.
impatient eh.
pero walang patience, walang
Sabi mo nga
Pero naman sinasabi
loyalty,
impatient eh.
ko yung mga
walang,
Teka, since nandun tayo, is monogamy still a thing?
kabataan yata ngayon parang, oh my God.
It's still a thing, pero may throuple.
pero hanggang sa inyong tatlo lang.
Pwede ba yun?
Kailangan ba palagi kayo magkasamang tatlo o pwedeng dalawahan o dalawahan dito, yung ganun?
Throuple?
Wait, ang throuple ba threesome?
Parang ganun.
Hindi!
Hindi.
Hindi! Hindi threesome.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
So, ang throuple is siguro, oh, sino ang available?
So,
May spare?
Si Jelly o si Ate Janice? Si Jelly, o de tayo muna.
okay, we must take into consideration that one of them is the opposite sex.
Baka ganun.
Oo.
So let's say,
Pwedeng hindi, ah.
Pwede rin namang hindi. Tama ka naman.
o pwedeng tatlo silang,
Oo.
Depende. Pwede all boys, pwede all girls.
Tama. Depende nga.
o pwedeng
Yeah.
Depende.
halo, pwede ring mixed. Okay.
Oo.
Ah, okay.
Eh kung kaya eh. De, sige.
Alam mo, oo nga. Sa akin, bahala kayo.
Who are we to judge? Kung
Kung anong
Yeah.
ikaliligaya nila yon?
trip nyo, kung anong pagkakaintindi nyo, bahala kayo.
Again,
Pero feeling ko, parang at the end of the day, mapapagod sila sa ganong klaseng relasyon.
Napagod ako.
Hindi.
Alam mo, yung pinag-usapan na natin, napagod ako.
Nakaka-insecure yon.
I think the more nakaka-insecure yon.
Well,
Yeah.
Nakaka-insecure yun. You are forever on your toes, hoping na ikaw ang pinili for today.
that is why there are more, well, sorry, but that's why I think there are more mental issues these days.
Nakaka-insecure yun. And depressed people these days.
hindi. Kasi nga, bakit mo siya in-allow to begin with? I mean, if you can't handle it, wag kang pumasok dun sa ganung sitwasyon.
Eh kasi,
Ngayon,
oo nga.
Yeah, tama.
kung gusto mo ng fun, fun, trip, trip, then go.
Because now, because of social media, people now have to live up to more things.
Pero,
Oo nga.
Live up
why?
And
Why?
to the number of likes. The number of likes exactly equates who you are as a person.
that it defines them as people eh. Oh, it defines them eh.
Dapat hindi.
Equates if you're likable or unlikable, 'di ba? Or if you're popular or mabait ka or I don't know.
The numbers are so accurate. Are so accurate na parang,
Numbers are nagpapatakbo these days.
Yeah.
oo.
It's so sad. Kasi sana hindi.
Kasi sa nung araw, hindi tayo ganun eh.
Sana hindi. Sana tanggalin na lang nila yung mga numbers nung yung mga likes.
Parang,
I mean, you can like, pero sana mawala. Diba there was a time in Instagram na wala yung numbers?
hindi kaya,
Oh my gosh!
But you know that there is, but do you know that nowadays
hindi kaya it,
Okay.
it is basehan of our work?
go back to family.
Yes.
Go back
Yeah, because nga
Yes.
to family. Go back to basic.
naalala ko that time, no, because naalala ko nga that time sa Instagram, nawala yung numbers na yan eh.
Yes.
Parang kunyari, pag may nag-like sa'yo na umabot ng kunyari thousands, sasabihin lang nila thousands, oo, na like.
Na like,
Now,
Pero kung ano yung hindi na yung detailed dati, there was a time, I think it was last year. Kasi nga, maraming, maraming mga suicidal, ano, maraming
hindi ko maalala yon. Nagpapakamatay. Oo.
yeah.
nag-suicide because of yung mga likes and because of the
<gasps> Ay. Pero yun ang
Yeah.
likes.
generation ngayon kasi yun ang basis ng kanilang
Yeah, that's the thing.
Kaya nga hindi ko alam kung bakit nila binalik.
pagiging accepted sa society.
So it all boils down to you have to go back to acceptance and family.
Acceptance.
Family.
Family, ha?
Family.
Family. Because
Family pa rin. Family pa rin.
Na you don't have to look outward for attention, to
attention, love, validation.
And acceptance, oo.
validation.
You have, di ba? It goes back to your family.
So let's sum up this episode because we really started with ganito kami noon or ito yung ano ba title natin? Siyempre nakalimutan ko na naman.
Nung unang panahon.
Nung ganito kami
Nung panahon namin.
Hindi,
noong
Nung panahon
nung unang
panahon namin,
na,
panahon. Nung panahon
Hindi.
nung panahon namin, nung
namin?
nung
panahon
Nung panahon
panahon namin.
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 Oo.
So, ibig sabihin, oo.
Pero dito tayo nag-end. Sa ganito.
Because that means that's how much the world has changed.
Has changed.
Yeah.
So, ibig sabihin, ang new normal pala Is going back to basic.
Yes.
Which is actually not a new normal, but it's really
But it's
The basic, I mean, di ba yun ang tinuturo?
the normal.
what is supposed to be?
Yes! Parang ganon.
You remember when we were young, yan ang, ano ba ang pinaka-basic na ng community, ng isang community?
Family. The unit.
Family, di ba?
Diba? That's the number one institution.
That's the number one institution.
Yeah.
So, parang let's go back there. Let's make our relationships with our families stronger instead of trying to constantly habol sa ibang tao, sa people who do not know us personally anyway.
Stronger.
Kasi what matters is if the people around us value us or love us and we love them back and trust each other.
Can you Oo.
Yun ang mas importante than people liking us.
Isipin mo yung mga tao na, yung mga parang busy lives lahat.
Oo.
What, kagaya sa amin, busy life lahat na ng tao.
Yeah.
And then all of a sudden, everybody is home.
Is gathered, no?
Oo.
Iba rin yan.
Iba rin ang sukatan kung kaya pa, di ba?
Oo. O, di ba?
Kung kaya niyo pang magsama-sama sa isang
Iba din yun. Yung lahat-lahat kayo biglang
Oy, that is
bahay.
nasa...
another topic. Ah.
Di ba? Yung lahat kayo bigla nang sa bahay?
That is another topic.
Pag-usapan po natin yan, yung what happened ngayong pandemic, yung bigla na lang kayong nasa bahay lahat.
Next time. Yung ugali, kinaya niyo ba?
All of a sudden.
At 24/7?
Oo, di ba? Di ba? Yan po, next week magkita-kita tayo ulit dito lang po sa Wala Pa Kaming Title!
Wala pa kaming title.
Bye, everybody!
Ako po si Jelly.
Candy!
Carmina!
Janice!
See ya! Bye!